So isa sa mga apektado sa lugar din dito ang Malabon. So dito pala medyo malalim pala oh. Grabe. So mas matindi pala yung baha dito papuntang City Hall.
Madam, gising ka na, madam.
Hinahanap na. Dito sa area ng Malabon, ito ay low-lying flat terrain. Kaya naman ito ay prone sa flooding, lalo na pag nagkaroon ng high tide, malakas na ulan, or kapag yung river or itong dam ay nag-overflow. At ngayong araw, pasyalan natin ang area ng Malabon dito malapit sa City Hall para tingnan natin kung gaano na ba kataas itong level ng tubig. Dito na tayo sa Estrella Street. Ito po yung area ng Navotas. Yan tayo galing. Kaya pagkatawid mo dito sa tulay, part na ng Malabon. Yan yung pupunta natin dyan sa Malabon City. So ang malalim dito, yan papunta sa Sevilla. Saka itong Estrella. Dami yung isda ngayon tinda dito. Tilapia. Magkano kilo ng tilapia ngayon, sir?
80 na lang kilo. Naubos na lang. Sandaan benta ko na kanina.
Ayan ang pangmasa na, no? Public market. Dito na. Mura ngayon yung tinda ng mga ano, mga seafoods. Halos sa kalahati yung presyo binagsak. Tumpok ano yan, sir?
Galunggong yan, galunggong, boss.
Babae.
Ayan, 50 lang, oh.
Tumpok, 50 na ngayon, no?
Yan, espada, oh.
Sige. Bagsak presyo ngayon. So isa sa mga apektado sa lugar din dito ang Malabon. Lalo na pag may bagyo. Nahati lang to sa Navotas. Mukhang malalim din pa. Tingnan natin na kung sa Navotas hanggang tuhod. Dito naman malalim din siguro, no? Oo nga, abot din ng tuhod din pala. Na, dito na nauso ito mga karito, no? Sasakay yung mga tao. Palengke area, oh. Punta tayo ng Sevilla. Ikutin natin. Wala na madaanan to, maliban na lang sa mga truck.
Depende sa laki. Saan sila nagpapatid, sir?
Minsan sir, sa ano, sa Master Garden, tapos sa Tulay.
Ah, tulay, okay. Okay lang, tulay.
Oo, minsan dito sa Tañong.
Ayun.
Minsan motor pa sinasakay dito sir eh.
Motor pa? Oo. Pwede pala ng motor. Ayan.
Hindi pala ako sumakay yung ano, hindi pala pinatay yung isda.
So, malaking tulong din pala itong mga improvise sila ng ano, kariton. Pwedeng sumakay. Bukas. Bukas natin mga ibang tindahan, no? Sabi nila mabilis daw umupa yung tubig. Pero kapag tuloy-tuloy yung ulan, katulad nito, pan din, matagal. Ito yung malapit sa City Hall, eh, no? Yan naman yung mga kamay, kinalawang na. Ito, may bukas na kainan, no? Sa gitna. Ito na yung puntang City Hall. Dito muna tayo. Yan yung Malabon City Hall, no? Sa palengke. May bukas yung tindahan, no? Parang floating restaurant. <laughs> Malabas, ha? Ayos, sir, ah. Anong tinda nyo, sir? Anong tinda nyo? Gulay? Parang kayong floating restaurant dito, sir, ah. <laughs> So dito pala medyo malalim pala, oh. Grabe. Hanggang saan yung baha dito, sir? Abot hanggang tiyan ba to? Ah, dito lang pala, no? So, mas matindi pala yung baha dito papuntang City Hall. Abot hanggang tuhod, oh. Grabe. So tuloy pa rin ng mga ilang negosyo dito, kabayan, tulad nitong ano, floating karinderya. Ganda ng location.
Sabi nila, umaabot sa tiyan ba ito pag grabe yung bagyo, tuloy-tuloy, no? Ito, ano ba to? Terminal. Karinderya yun, sir? Karinderya? Sari-sari store? Ah. Ano, sir? Palengke? Palengke? Ba, dyan? Ayan. So, tuloy hanggang dito pala. Ito yung palengke. Ikutin na rin natin, kabayan. Ah, medyo mataas pala dito sa palengke. Ano sir meron dyan? Basketballan? Medyo mataas pala dito sa palengke. Gawa na nila to, tinaasan.
Hindi, dati na yan.
Ah, talaga hindi binaba dito. Yung sa labas lang.
Eto, dito hindi.
Ah, okay, okay.
Depende sir, kung ano. Pero minsan babahayin din yan pag barado yung mga alulod dyan.
Dire.
Bumaba din, oo.
Yung daanan ng tubig.
Pero kung high tide, di na to hindi.
Bumaba rin. Bira pala binabaha dito sa palengke. Dito lang sa labas. No? Kasi may mga sasakyan nakaparada dyan, di na makalabas. Malalim eh.
Saan ma'am? Tañong! Tañong!
So maganda rin pala itong ino-offer nyo, sir, no? Malaking tulong to. Wala pa mga bangka dito, sir? Meron na. Gamit ng mga official na. Yung mga pang-rescue na. Nasa...
Madam, gising ka na, madam!
Hinahanap na.
Ng Malabon.
Hinahanap na si Mayora. Nasaan na?
Ilan ba sila?
Ay mga nagtitinda pa rin ng pagkain na. Malaking kon. Ito, papunta na tayo ng Sevilla. Ito yung pinaka main road ng Malabon eh.
Ganito palang style kapag mag-grocery sila. Tuloy ang negosyo niyan. Ito galing. Para sa palengke. Ito may bangka na pala dito. Sir! <laughs> Ayan. Naka-ready na. Ay, kailangan itong bangka, oh. Ito, naka-ready na rin mga sasakyan nila. Kailangan bangka talaga kailangan mo dito, eh. Dami ng mga improvise na ako dito sa kaya, no? Medyo mababaw pa rin tubig dito. Kumpara dun sa kabila, mataas. Oh, ito yung pinaka, dito yung mga commercial area. Bukas din mga ibang store dito. Nilalagyan na lang nila ng, ano, buhangin siguro yan, no? Kasi pasukin ng tubig. Wala, pero may tubig pa rin dyan eh. Kaunti lang.
So far open yung mga tindahan dito. Grabe pala, lubog pala dito sa gitna ng ano, bangko, no? Grabe oh. Sarado na yung bangko. Saka itong pharmacy, grabe, tingnan nga natin. Tindi pala yung sinapi nila oh. Kahit lagyan nila ng harang, pinapasukan pa rin. Papunta na to sa tulay. Yung mga ibang tindahan dito, tinaasan na lang nila tulad yan. Oh. Para hindi abutin. Prepare na sila. Anong street ba to? Ang kabilang kalsada na to. Tulak lahat ng padyak. Mahirap kasi ano. Hanggang tuhod. Tuhod, sir. San Bartolome de Malabon. Wala, lubog yung loob eh. Jollibee. Ah, malalim dito ulit ah. Yung bangko sarado. Malalim. Malalim dito. Abot hanggang ano to, itlog. Abot na sa ano, baywang. Uhoy, mataas pala yung tubig.
Sarado pala itong Jollibee.
Pinasok na naman yata.
Luna. Pantay Barangay San Agustin. So ang kailangan mo talaga dito, bangka. <laughs> Grabe ang taas guys ah. Lampas tuhod dito.
Malalim na yung baha.
Bata, libreng kuwan pala to ah. Libreng hila. <laughs> Dito yung mataas guys oh. Lampas ko na dito tuhod. Ay, yung mga inasal bukas sila oh. Tuloy ang negosyo dito. McDonald's kaya. Di biro pala yung taas dito na.
May ilang bangko dito bukas rin.
Ay, sa mga inasal, oh, may sabaw dyan.